Ay mga bes, dito po muli tayo sa ating taniman. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano mag-harvest ng ating mga mani. Ito po, nasa part na po ng pag-harvest. Ito, naninilaw na po siya. Actually, madali siyang naging magulang kasi gawa ng bagyo. So, papakita ko sa inyo ang example. Ayan po, ang example po ng pwede nang harvestin ang mga mani is yung ganitong tunog. Ayan o, ganyan na po ang tunog. Tapos dilaw na po yung mga dahon. Ayan, pakita natin yung example. Ito po ang isang puno. Ayan, nakikita po ba? Ayan. Ayan, harvestin po natin yan. Saka dito naman po tayo sa kabila rin. Ito po ang mga next month, pwede na rin itong harvestin. Itong mga mani nakapaikot sa mga talong. At ito po, ang mas bata po siya ng 1 week kumpara doon sa kabila. Papakita rin po natin ang example. Tago ko muna yung mas. Ito po. Kita ba man? Ito po. Ito pinakamaganda. Isang piraso. Yan. Ganito po ang pinakamaganda. Ito yung isa na to. Yan. Dahil mas bata to ng konti. Mga 1 week ahead doon sa kabila. Example. Ito maganda. Tikman natin kung mani ba talaga ang lasa niya. Malutong. Ito pa. Ito maganda to. Malutong din. Ito po yung example mga kabes. Yan. Harvestin po natin yan. Ito at saka yun sa kabila.
Magandang hapon muli mga kabes. Andito po tayo ngayon sa ating mga mani po muli. Ito po yung mga mani natin na hinarvest kahapon. At ngayon po ay nakaisang araw na dito. Nilagay na lang natin sila dito sa likod bahay para mas maganda yung pagkakapitas natin sa kanilang mga ugat. Para mahiwalay natin yung mga mani sa kanilang mga ugat ay mas madali, mas malutong, at saka yung mga putik ay mas natuyo ng konti para mas madaling hihiwalay. Katulad niya, no? Ayan, no? Konting pagpag lang. Tapos ngayong araw na to, magpo-focus tayo sa pagpipitas ng mga bunga. Ayan po. So kahapon nag-harvest, ng hapon nag-harvest. Ngayon naman po ay magpipitas naman po ng mga bunga na hiwalay ang mga bunga sa mga ugat o sa mga sanga. So ito po ang lahat na ating mga na-harvest. Kung mapapansin po natin o napansin ko ay hindi siya masyadong marami kumpara sa aking expectation na dapat ay mas marami sana o mas doble pa sana ang bunga. Gawa ng mga sunod-sunod na bagyo ay masyadong na-stress, so humampas ng humampas yung mga sanga at madaling natuyo, mas madaling natuyo sila. So nagkaroon ng stress. Tapos hindi ko masyadong nadiligan to gawa ng nakapag-quarantine ako, pumunta ako sa malayong lugar, kaya napabayaan ito ng ilang araw na hindi nadiligan. Kumpara ng unang batch ko na mga tinanim, ay alaga ko sa pagdidilig umaga at saka hapon. Kuminsan kasama rin ng tanghali kapag hindi masyadong mainit. So ayun. Pero ngayon ay hindi masyadong nadiligan gawa ng nag-quarantine ako. Gawa ng kailangan ay sumunod sa protocol. Pagkagaling sa malayong lugar ay kailangan mag-quarantine. So ayun. Kaya ang isa sa mga natutunan natin dito na totoo talaga kapag inaalagaan natin ang ating mga halaman ay aalagaan rin tayo sa bunga. Pero kung hindi natin masyadong naalagaan ang ating mga halaman ay hindi rin tayo alagaan ng bunga na mas marami. So yun, parang related din po sa pag-aasawa, kapag ang ating mga misis ay hindi nadidiligan, hindi rin siya masyadong nagbo-bloom o nagbo-bloom. So yun, totoo pala yung ganun. Sabi nga ng karamihan na kapag nadidiligan daw ay mas nagbo-bloom ang mga asawa natin. So ganun rin po pala sa ating mga tanim ay kapag lagi nadidiligan ay mas lalong nagbo-bloom o at saka mas lalong nagbubunga ng mas marami. So yun po yung ating mga natutunan.